At magandang araw po muli, mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Kayo po ay nagbabalik sa panonood sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa patuloy nyo na pagsuporta at panonood sa ating YouTube channel. At ngayon naman, mga kaibigan, pag-usapan natin kung ano nga ba ang kaparusahan ng isang tao kapag pinutol niya ang kaligayahan ng isang lalaki. Yun po ang pag-aaralan natin sa video na ito. Mga kaibigan, pag-usapan natin ngayon yung pagputol ng kaligayahan ng isang tao o tinatawag din itong mutilation. Mutilation is defined as lopping or clipping some parts of the body. So, ang ibig sabihin ng mutilation ay pagputol ng isang bahagi ng katawan ng isang tao, specifically used for reproduction. At pinaparusahan po ito ng batas according to Article 262 of our Revised Penal Code. The law says that the penalty of reclusion temporal, ibig sabihin ng reclusion temporal, 12 years and 1 day to 20 years. At yung reclusion perpetua naman, ito ay may pagkakakulong na 20 years and 1 day to 40 years, shall be imposed upon any person who shall intentionally mutilate another by depriving him either totally or partially of some essential organ for reproduction. So, mayroon pong kaparusahan ang pagputol sa parte ng katawan ng isang tao na ginagamit niya for reproduction or for procreation. Ano ang mga elemento para masabi natin ng isang krimen ay mutilation? Number one, there must be a castration. Mayroong pagputol o pag-alis sa katawan o organ, bahagi ng katawan ng isang tao that is used for generation, such as penis or ovarium. So, hindi lamang po mga lalaki ang maaring mabiktima ng mutilation, maaari din yung mga babae. Halimbawa, isang doktor, inoperahan ang isang babae at inalis yung kanyang ovaryo intentionally. So, maaari siyang mag-fall under the crime of mutilation. Number two element, the mutilation is caused purposely and deliberately. Sinadya. Sinadya ang pagputol, sinadya ang pag-oopera para kunin ang ovaryo.
That is to deprive the offended party of some essential organ for reproduction. Para ma-deprive ang babae, ang lalaki ng organs sa katawan that is used for reproduction. So yan lamang po, mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Kung mayroon kayong tanong, bisitahin nyo kami sa Facebook page at Attorney Resty T. Adarayan. Magandang araw po, mabuhay po kayo.